Sa halip nga na chocolate at mga damit na pangkaraniwan laman ng isang balikbayan box, nitong nakaraang araw nga, isang balikbayan box ang nasabat sa Pilipinas na naglalaman ng high-grade marijuana na nagkakahalaga ng thirty million pesos. Sinasabing galing Ontario, Canada ang balikbayan box. Ayon nga sa forwarding company na nakatanggap ng balikbayan box, medyo matapang nga ang amoy nito at wala nga rin nag-claim ng box na ito. Nakakapagtaka nga lang isipin kung bakit ganun na lang kadaling nakakalusot ang ganitong klaseng balikbayan box sa ating bansa. Lalo't naglalaman nga ito ng illegal na marijuana. Ano nga kaya ang nasa likod ng illegal na balikbayan box na ito? At bakit ganun na lang ito kadaling na ipasok sa Pilipinas? At para nga sa detalye ng balitang to, panoorin natin to.
Hindi padala kundi mga droga ang laman ng mga kaduda-dudang balikbayan box na sinumbong sa mga otoridad.
Ang halaga niyan tinatayang nasa tatlumpung milyong piso. Nakatutok si John Consulta, exclusive.
Umupo sa tabi ng dalawang balikbayan box ang drug sniffing dog na ito ng P N P Drug Enforcement Group o P D E G. Senyales na hindi damit, delata o mga laruan ang laman ng mga kahon. Nang buksan,
Tumambad ang mahigit dalawampung libong gramo ng high-grade marijuana.
ayon sa P D E G, galing Ontario, Canada ang mga kahon na dumating sa bansa ngayong buwan. Pero ayon sa forwarding company na tumanggap sa mga bagahe,
May red flag yung bagahe na na-receive nila and unclaimed.
matapang daw ang amoy na nanggaling sa mga padala, kaya nagduda na sila at tumawag sa mga otoridad. Sinamantala raw ng grupo ang Christmas rush at pagdagsa ng balikbayan boxes para mailusot ang mga illegal na droga.
Medyo nahihirapan na rin yung local market ng kush or cannabis or marijuana kasi mahigpit talaga ang kapulisan natin sa Cordillera region. Kaya nag-outsource sila coming from other countries na madali for them ipasok, especially countries na legalized na or decriminalized na yung use of cannabis or kush.
Nasa thirty million pesos ang kabuuang halaga ng kush na naka-address sa di pinangalanang recipient sa Bulacan. Patuloy ang investigasyon.
Ang balita ngang ito ay nagpapatunay na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ganun kahigpit ang security ng ating bansa pagdating sa mga pumapasok na kargamento. Dahil sa kabila nga ng pagsisikap ng ating gobyerno na maisaayos ito, ay patuloy pa nga rin ang ibang sindikato sa pagpupuslit ng mga iligal na kargamento papasok ng bansa na tila ba parang hindi nga sila natatakot dahil may naaasahan silang proteksyon. Ayaw man nating isipin na sa ganitong paraan nga ito nakakalusot, pero palaisipan pa nga rin sa karamihan sa atin kung paano nga ba ito na ilulusot sa ating bansa. Mabuti na nga lamang at nai-report ang bagay na ito sa mga kinauukulan. Dahil kung sakaling naibenta nga ito sa publiko ay siguradong maraming pamilya at buhay ang wawasakin ng drogang ito na pwede pa nga rin mag-ugat sa isang mas malaking krimen. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.